Guys, good morning. For today's video ay, ayun, about dun kay Sasha pa yun, Laparan. Tama ba yung bigkas ko ng name niya? So, yun na nga guys, ito yung lagi kong sinasabi sa mga kapatid ko na may anak na babae, lalaki man o babae, na sabi ko sa kanila na laging iingatan yung mga anak nila, huwag pagkakatiwala kahit kanino, kahit kamag-anak pa yan, ninong, or malayong kamag-anak, kapitbahay, kakilala, kaibigan, basta yung mga anak niyong babae na wag na wag niyong ipagkakatiwala kahit kanino. Kasi, alam mo yung mga ganyan, imagine 5 years old siya that time, tapos ganun na yung ginagawa sa kanya ng malayong kamag-anak niya. And yung ano rin, yung best friend ko, so basta nagtatrabaho siya sa government, tapos karamihan sa nahahawakan niyang kaso ay, yun nga, pinagsamantalahan. Tapos ang kadalasan na suspect ay tiyuhin, kapatid, magulang, tapos yung nanay nasa abroad. Alam mo yun, ang sakit-sakit sa puso na ganun gagawin, yung kung sino pa yung mga tao na dapat magmamalasakit dun sa bata, tapos sila pa yung gagawa ng ganun. Kaya, 'di ba, ingatan niyo talaga yung mga anak niyo guys. Kasi sobrang trauma yan dadalhin ng bata panghabang buhay. Hindi biro yung ganyan na bata pa lang tapos nakaka-experience na ng sexual abuse, yung mga ganyan. Grabe. Naalala ko rin dati may naging katrabaho ako na nagkaroon siya ng ganyan, ng experience na ganyan, and one time, parang tulog siya tapos sumisigaw. Yung parang basta trauma talaga siya. Eh, siyempre dorm namin yun, eh. Tapos isang beses kami-kami lang dun, eh. Parang ilan lang kaming babae, tatlo lang. Tapos, eh, nangyari yun sa kanya. Tapos nagsisisigaw siya and sabi niya nung pagkagising niya, taginising namin, umiiyak siya na yun nga daw, yung stepdad niya naman, yun naman, stepdad, gano'n nga daw yung ginagawa sa kanya na pinagsasamantalahan siya tuwing wala dun yung mama niya. And ang masaklap pa, yung mama niya hindi nakinig sa kanya, hindi naniniwala sa kanya na gano'n yung ginagawa ng stepdad niya sa kanya. So, maraming mga ganyan na yung nagsasamantala lang din naman sa mga bata is kamag-anak, yung mga tao na dapat nagpoprotekta. Imagine, magulang mo na, kapatid mo, tiyuhin mo, tapos gaganon gagawin sa anak mo. Kaya, ayan, paalala to guys sa lahat. Wag na wag niyong ipagkakatiwala, kahit pa yan sa tingin niyo, eh, ay hindi yan gagawin kasi mabait, wag. Basta wag na wag niyong pagkakatiwala yung anak niyong babae kahit kanino, kahit kanino.
Yan yung sinasabi ko palagi. Ako maswerte ako kasi yung mga kapatid kong lalaki mababait. And talagang ano sila, mahal na mahal nila yung mga pamangkin ko. Tsaka sa amin, ako lagi ako nagsasabi na kunwari syempre may mga brother-in-law na ako, na 'pag nasa bahay ano talaga, alam mo yung dapat may limitation talaga. Hindi naman sa <chuckles> masama agad yung iniisip ko, pero mainam na yung nag-iingat kasi alam niyo na hindi natin alam yung isip ng isang tao. So, gano'n. Kaya ingatan niyo yung mga anak niyong babae. So, yun lamang guys, maraming salamat.